Kung gusto mo mangita og kuan pamatay sa anay, kani may pinaka the best pamatay sa anay. So actually daghan kay mga anay sa sulod sa balay. So, daghan kay akong gipanggamit mga bisag unsa na nga chemical. So kani nas mo gini siya nakapatay sa anay. Kung gusto ka makapakamatay, pwede ka. <laughs> Bitaw, so kani siya oil ni siya kanang sa motor. Kani siya, so mo ni ang akong ikuan. Actually mo ni siya ang kuan og gikan sa kani ang mga pang-anay o mga old kuan kahoy ba. So mo siya hinungdan sa anay. So, dapat siya patihon kay kuan. So ang anay na siya diri ga kuan dara. So atong buhaton ani is tapos ilaban. What? <laughs> Dagan na na siya. So ang anay, na siya ang anay. Oh. Katag na siya ang anay dito. Oh. Dagan na na siya kanyang ubos. Matay ra na siya diha. Kani, kailangan pa nato ni siya butangan og kuan. Kanang kay man na siya hinungdan jud sa tanan. Pinaka the best gyud kay ni siya nga pampatay sa anay, guys. Sa mga na problema diha sa inyong balay nga daghan kay mga anay, the best. Oil ni siya, asiti sa motor or any asiti oil. Basta asiti oil. <laughs> Oil siya, oil sa motor, sa sakyanan. So muna siya pinaka the best pampatay sa anay. Tested, proven and tested. Kaya muna siya gigamit ako sa sulod sa balay. So, so far, ako ang nakapatay sa tanan. Kung gusto ka makapatay. <laughs> Yan, guys. So, yan. Dari na sa mga kinahanglan nato. Pati.
Anong trip?
Tara. So, kani siya, gipang-anay na ni siya kaayo. Kinahanglan nato ni sila patyon. Kay, So, kani siya pinakakuan na ari, oh. Tayo.
Last na na.
Gusto na ko itanggalon ni oh. But how? I can't. I can't. <laughs> So next week after yung kuan mo sa Domingo. So karon kuan So, next Sunday.
Karon na Domingo.
So kailangan ko ni kuan mga sagbot diri ah. Igo ko siya nga mga laya para ako na itong sunogon. Yan. So ato sa ni pasagdaan diri, guys, kay medyo buhi pa ang mga sagbot. Yan. Tara, let's go. Ay, gusto na ko siya kuan ko. Kung ako siya kanaon, kasi kang iyang kuan.
Ayaw. Kalibot.
Gusto na ko siya kuan.
Gaulan.
Wala na? Tara, let's go.
Kaya ni agianan no. Ay nga niya mo igaan agianan.
Bagamay ah.
Kani ako ni kuan ni oh. Kanang kahoy di ang kuan dai. Ay kani basa pa man. Kana kuan ang kuan diha.
Nana kalisod mo agianan.
Kita na ko pamagi. Jesus. Easy agad. Yan.
Ano ko?
Diretso, diretso, diretso. Yep na. Agay. Tapos napa ko dali. Kani pasandaan na nato ang diri kay.
Napa aircon nga babag.